Ang na-realize ko nun, dapat hindi tayo nagpadala sa emosyon nun eh. Yun, na kasi nagpadala ako sa emosyon, nagalit kasi ako sa ex ko before. Kaya naghanap ako ng ano, sakto dumating kasi siya nun. Kaya kumbaga,
Ah, ni-rebound mo siya! Kaya nung naging okay kayo ni ex, hindi mo madedma si ex kasi may something ka pa kay ex kasi rebound mo lang si Hanna.
Basketball player ka pala! Ah!
hindi, minahal ko naman po siya nun.
Oh.
Oh!
Kaya wala pa isang buwan na girlfriend na agad siya. Yung paghiwalay.
Hanna! Ngayon mo lang ba ito narinig?
Ngayon mo lang ba nalaman?
Ngayon mo lang ito nare-realize o alam mong ito talaga yung nangyari na
Kanina lang sa dressing room. <laughs> Nung sabi ko, na-realize ko, rebound pala ako noon.
Oh.
Nung kinakausap na.
Kamusta? Anong nararamdaman mo ngayon? May lalo bang sumakit? May bumalik na sakit? O wala ka nang nararamdaman, di ka na apektado kung ano man?
Masakit, pero kasi may part din naman na mali ako doon. Kasi hinayaan kong mangyari yun.
Hinayaan mo ang alin?
Na hinayaan ko na minsan nagkakasama sila. Parang hindi ako nagkaroon kasi ng boses sa relationship namin. Siya lang.
Namaos si Hanna.
Hindi, sa sobrang pagmamahal,
Hindi. Gusto ko lang
Oo.
hinayaan niya magdesisyon si Ken.
tanong kay Hanna. Ano sa tingin mo yung dapat nagawa ni Ken para ma-save yung relationship niyo? Sana ginawa niya to.
Ang ganda nung tanong.
Ang galing ni Kuya Jong.
Ang ganda.
Uy, palakpakan natin, guys.
Ang husay.
Ang ganda. Kung may boses ka na sana nun, ano sana yung sinabi mong sana ginawa niya?
Nasa,
Tama, yun ba yung point mo?
Yes, yes.
Ganda eh.
na bakit ako nandito kung meron pa siya dyan?
Ganda rin ang sagot niya, oh.
Ang ganda.
Ganda. Sobrang ganda.
Ang ganda.
Ganun ka nga, Hanna.
Ang ganda.